Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back to bring you another round of informative videos for our loyal viewers who continuously support our YouTube channel. But if you are new to our YouTube channel, remember to subscribe so you can stay updated with our happenings inside and outside of Poland. At kung may questions, suggestions, or comments, mag-comment ka lang sa ating comment section. And if you like my videos, bakit hindi mo i-like at i-share? With just one share, we can provide valuable information about Poland to many of our fellow Filipinos. Thank you for sticking around, and I can't wait to share more adventures. My name is Olly, and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang proseso para sa mga kababayan nating manggagaling sa third countries tulad ng U A E, Taiwan o anumang third world country na gustong magtrabaho sa Poland. Ano nga ba ang mga legal na paraan? Ano ang mga requirements at kailangan ba ng O W A membership? Sasagutin din natin ang madalas na tanong, may trabaho ba agad pagdating mo sa Poland? At kung ikaw ay nasa U A E, Taiwan o ibang third world country, ang unang step ay humanap ng legit na recruitment agency. Siguraduhin ang agency ay may license sa bansang kinaroroonan mo at may kakayahang magproseso ng mga working visas papuntang Poland. Tip number one, mag-research tungkol sa agency, mag-check ng reviews at tanungin ang mga Filipino community sa bansa mo para maiwasan ang mga scam. Kapag nahanap mo na ang tamang agency, sila ang mag-aasikaso ng working visa at work permit mo sa Poland. Sa pag-apply ng working visa, mga documents na kailangan: valid passport, work permit application mula sa employer sa Poland, proof of accommodation, health insurance, medical requirements, dadaan ka sa mga health screening tulad ng stool or dumi, urine at blood test na kinakailangan ng isang agency. Isa sa mga karaniwang tanong ng ating mga kababayan, may trabaho ba agad pagdating sa Poland? Ang sagot, depende. Kadalasan pagdating mo sa Poland, wala ka pang guaranteed na trabaho. Ang agency mo dito ang hahanap ng employer. May mga pagkakataon na matatagalan ang paghahanap ng trabaho, lalo na kung kailangan pang iproseso ang mga permit o dumaan ka sa mga training.
Habang nag-aantay ka ng trabaho, dadaan ka sa health screening tulad ng stool or dumi, isa sa medical requirements dito sa Poland. Tip number two, habang naghihintay ng trabaho, siguraduhin legal ang status mo sa Poland at manatiling updated sa agency mo para malaman ang status ng iyong job placement. At ito na rin ang pagkakataon para ma-visit mo ang mga magagandang lugar sa Poland. Kung manggagaling ka sa third countries tulad ng U A E or Taiwan, hindi ka dadaan sa P O E A kaya hindi mandatory ang O W A membership. Pero recommended pa rin ito para makakuha ng mga benefits tulad ng insurance at repatriation assistance. O W A membership renewal, maaari kang mag-renew ng O W A membership online at sa Philippine Embassy or kung minsan pumupunta ang mga O W A representatives dito sa Poland. Para siguraduhin na maayos at legal ang process, laging tandaan ang mga sumusunod. I-verify ang agency bago ka mag-apply. Huwag agad magtiwala sa mga ads o promises na masyadong maganda para maging totoo. Huwag magbayad agad ng malaki. Ang mga legit na agency ay hindi humihingi ng malalaking bayad in advance. Basahin at intindihin ang kontrata, siguraduhin malinaw ang sahod, working hours at kondisyon ng trabaho bago pumirma. Sana nakatulong ang video na ito para maintindihan ninyo ang legal na process ng pagpunta sa Poland bilang O F W mula sa third countries. Tandaan, mahalaga na legal ang lahat ng hakbang at may communication kayo sa agency para maiwasan ang anumang problema. Kung may karagdagan pa kayong tanong or gusto nyong magbahagi ng inyong experience at magbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan, Inspiring Stories with Olly ay bukas para sa lahat. Just comment down below and always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.